And what's up guys? Welcome back sa aking channel. So for today's video, hindi tayo mag-change oil, tayo ay mag-maintenance ng ating battery. So yung battery ng ating Sniper 150 ang ating maintenance for today. So paano ba makita ating battery ng ating Sniper 150? So bubuksan muna natin itong ating upuan, no? Yan. Yan. So yan, nasa ilalim nitong, ayan, tatanggalin muna natin. So nasa ilalim nitong part na to yung ating battery, no? So, tatanggalin lang natin yan. And okay, after natin matanggal yan, so ito namang part na to. So goma lang to guys, no? Napakadali lang tanggalin ito sa mga Sniper owners dyan ng version 2 at version 1. Hindi ko lang alam sa version 3 kung ganito pa rin yung itsura na ng compartment, no? Ayan, so tatanggalin lang natin yung goma na yan. And wala, uy, basa. So ayan, makikita na natin ating battery. Ayan yung ating battery. So tatanggalin lang muna natin yung screw. Yan, dalawa, yan, tsaka yan. So mamaya guys, update ko kayo maya maya lang. And yun na guys, so natanggal na natin yung ating stock battery, or rather yung battery ng ating Sniper 150. So magtataka kayo kung bakit sinabi ko na kailangan natin ma-maintenance ang battery na to, no? Although nakalagay sa kanyang packaging is maintenance free. Yan, kung makikita nyo, maintenance free. So bago ko sabihin ang dahilan ko, papakita ko lang sa inyo yung aking aftermarket na battery. So yan, Perfect Power yung brand. So ba't ko nga ba nasabi? Unang-una kasi guys, itong aftermarket na battery na ito, kung makikita nyo, ang pinagkaiba nila is yung top cover ng battery nito is clear. While dito naman, obvious naman, di ba? Wala kang nakikita sa loob. So ayan, kung makikita nyo, may nakalagay dito sa top cover na open the lid cover and remove the safety valve and then fill electrolyte for maintenance. So which means itong stock battery na to is kahit sinabi nilang maintenance free, is kailangan pa rin natin na refillan ng electrolyte, which is yung, ayun na, yung nakikita nyo gumagalaw-galaw, or rather sa unang tingin tubig, no? So ayan. So mostly kasi ang mga stock na battery ng mga motorcycle kapag bagong bili sa kasa is ganito, no? Nakalagay nga ay maintenance free. Pero hindi natin alam na mini-maintenance pala ito gamit ang electrolyte, or rather yung solution na nasa loob ng battery, no? So ayan, di ba? Same lang naman sila guys, pero ewan ko ba, siguro para syempre may expected limit din kasi itong battery ng stock, no? So syempre kung ikaw ay hindi mabusisi or hindi ka makalikot, so tiwala ka na na maintenance free na yung battery mo, no? Pero hindi pala. So kailangan pala natin i-maintenance, no? So yung motor ko ay nabili ko yon 3 years na, no? So malamang sa malamang tuyo na ang electrolyte nito. So para mas tumagal yung ating battery, kailangan nga natin i-maintenance. Parang motor lang din natin guys. So ayan. At bumili ako sa battery shop ng solution, or rather yung electrolyte. Ayan. So ganito ang itsura niya guys. Ganito ang itsura niya. Dalawang klase yan guys. Yung isa is puro kung tawagin, at yung pangalawa is yung pangbanto kung tawagin. So ibig sabihin yung puro, ibig sabihin purong electrolyte siya, no? Purong solution acid o electrolyte acid. And then yung pangalawa, which is ito nga yung binili ko, is yung sinasabi nila pambanto or may halo ng distilled na tubig yata yung puro na electrolyte, no? So 50-50 yata ang measuring, no? Ayan. So isa pang mapapansin nyo guys sa battery ng aftermarket is natanggal to. Kita nyo naman dito, open the lid, no? So ganito lang tatanggalin. Medyo matigas guys.
A few moments later.
Okay. Ayan, no? Kita nyo naman, di ba? So gagawin nyo lang, di ba? So makikita nyo na yung mga butas dyan, no? Ayan, so kita nyo naman, di ba? So ganyan din yung nandito sa black. Ayan. Kaso ang problem dito guys is nakalagay is do not open. So para matanggal natin yan is may maliit ako ditong screw. Ayan. At susungkitin natin to. Although may madadamage ng konti sa inyong, ayan, katulad na sa inyong plastic. Pero okay lang yan. Okay lang yan guys. Ayan. So tatanggalin muna natin guys, no?
Meanwhile.
Yun na guys. So natanggal na natin yung ating takip. So dikit lang siya guys. Wala siyang, hindi siya katulad ng aftermarket na ini-slide. So nakadikit siya, no? Para talaga isipin ng unang makakita ng battery ng stock is yun na nga, <laughs> maintenance free, pero hindi pala, no? So makikita nyo, katulad din nung aftermarket, meron din siya mga valve. So paano natin siya re-refillan ng ating pambanto, or rather yung ating pang-refill sa loob ng ating battery. So kung meron kayong mga alagang hayop or mga baby na kailangan ng painumin ng gamot on syringe or yung ginagamit sa panturok sa hospital, no? Or rather, bumili na lang din kayo katulad ng ginawa ko. Ito kasi 10 ml lang to na syringe. Ginamit ko kasi ito sa alaga ko noon dahil pinapainom namin ng gamot, no? So yan, since magaling na at matagal na rin naman okay yung alaga ko, so pwede na natin gamitin pang maintenance dito, no? So napakasimple lang, di ba? Yan, kung makikita nyo. Ang downside ng stock battery sa aftermarket na battery is yun na nga, hindi natin kita yung loob. Di ba? Hindi natin kita yung loob. So ang gagawin natin dito is since ito ay nabura ng konti eh. Pero I think 10 ml to guys. Nabura kasi sa sobrang tagal na. So ayan. So re-refill lang natin ng isa-isa yan. Tantyameter na lang kung tawagin nga, ika nga guys. Kasi nga wala tayong idea kung ito ba ay tuyot na or rather nasa kalahati or 1/4 yung solution o yung electrolyte sa loob, ano. So yun lang. So tatanggalin lang natin itong mga mini tube, mini cover na to, no. So after natin siyang tanggalin, pwede na natin siyang umpisahan refillan ng electrolyte o yung pambanto. So bakit unang-una kasi bakit nga ba natin ginagawa to, no? So para mas tumagal nga yung ating battery, tulad ng sabi ko kanina. At nang sa ganun, hindi tayo mapagastos syempre sa mahal ng bilihin ngayon guys. Magkano ang battery, di ba? Sabihin natin 350 o 400. So makakasave ka nun kung i-maintenance mo rin yung iyong battery, hindi lang yung iyong motor, no? So yan. Hihigop lang tayo. So by the way, ginamit ko na rin pala ito sa battery ng Click guys. Kaya kung makikita nyo wala nang seal, no? So makahigo, yun, okay. So makikita nyo yung solution guys, ano, para lang siyang tubig, di ba? Yan, tapos ilalagay lang natin muna dito sa kaliwa muna. Yan. So sa 3 years kasi na ginamit natin to guys at araw-araw natin ginagamit. So malamang sa malamang is yun na nga, so katulad na sabi ko kanina is pwedeng kalahati na siya or pakatuyot na. Pero yan, after natin i-push ng ganyan, yun, may maririnig kayo parang hangin, no? So kung makikita nyo, di ba, walang umapaw. So it means, yun na nga, katulad na sabi ko kanina, baka kalahati na yung laman or 1/4, no? So mas mapapabilis or rather mapapabilis yung buhay ng battery natin dahil nga hindi natin alam na mini-maintenance rin pala ito. Kahit na may nakalagay na maintenance free. Okay, sa pangalawang slot naman tayo. Yan, nakita nyo guys. Ganun lang yan, simple lang. Napakadali lang mag-maintenance ng battery guys. So ang gagawin natin, since tantyameter tayo, is tigi-isang syringe na lang ang gagawin natin ng every slot.
So, nasa pangalawang slot na tayo. So, ulitin nyo na lang to guys, napakadali. So, ayan o. So, kayang-kaya na isang kamay habang nagbibideo. <laughs>
Pwede na!
Ayan. Diba? Okay. So, ganun lang. Sa third slot na tayo. Push lang ng ganyan. Yan. Hop. At may maririnig kayong hangin. Yan. So, ganyan-ganyan lang ang gagawin natin guys hanggang sa matapos nyo yung lahat ng slot, no? So, update ko kayo mamaya guys.
One eternity later.
Ano yun na guys. So, tapos na natin siya refillan, no? So, babalik na natin yung ating mga takip ng bulb or rather ng butas, no? Ayan. So, ganun lang kadali ang pag-maintenance ng battery. So, para mas tumagal yung battery nyo, no? So, ganun lang ang gawin nyo, eh, every 6 months o 1 year, kayo nang bahala. Pero ako kasi 3 years eh. <laughs> So, hindi ko alam kung ano. Pero nagana pa naman guys. So, chinek ko rin naman yung voltage. Ang voltage is 13. So, okay na okay pa, no? So, ayan. So, ito lang guys is, yun nga, tulad na sabi ko kanina, na damage nga para buksan, no? So, ayan. Pero, dikit na kasi ito eh. So, kaya pa naman ibalik. Although, ayan. So, ayan na yung ating stock battery. So, mapakita ko na rin kung ano ba ang itsura kapag nag-maintenance yung ginawa natin kanina dito sa clear na takip. Ayan. Ayan, so, ayan yung mga bulb. So, magkaiba lang sila ng design ng bulb. So, ayan, tatanggalin din natin itong mga to, no? So, para makita nyo lang kung ano ba yung nangyayari sa loob <laughs> kapag nilagyan natin ng solution, no? O ng electrolyte solution. Ayan, tanggalin lang natin yan. So, actually, sa mga battery rin naman ng mga 4 wheels, ganito rin ang ginagawa, no? Kung makikita nyo yung mga nagbebenta ng mga motolite ng mga malalaki pang sasakyan, makikita nyo may mga ganito na naka-crates, di ba? Kung kayo ay observant, makikita nyo ng mga ganito na naka-crates. Patong-patong sila, ang dami. So, ito yon guys. So, sa mga hindi nakakaalam, ayan, alam nyo na ngayon. Sa mga nanonood ngayon ng video ko, no? Para mas tumagal yung buhay ng inyong battery o battery ng inyong sasakyan, motor man o 4 wheels, is kailangan natin nilalagyan ng refill ng solution ng electrolyte. Yan. Ayan ba? Lagyan natin ganyan. Tingnan natin. Oops, sumapaw.
Yung iba kasi is puno, yung iba is wala katulad nito. <laughs> Pero para lang makita nyo guys, para may idea ko, ayun, nakita nyo gumalaw yung gitna to. Di ba? Para ma-imagine nyo lang, since kasi yung ating stock battery is all black nga, color black lahat, no? Tingnan natin. Oh, puno. Ito, hindi puno to guys. Kita nyo naman, oh. Oh, umapaw na. Ayan, yun lang. Diba? Yan. So, may idea na kayo guys, ha? Diba? Ayan, oh. Yan. Siyempre, yung sobra, punasan na lang natin ng basahan. Ayan. So, meron na kayo idea kasi nga dito, clear. So, para may ano kayo na, ganito lang pala yon. Napakadali. Yan. So, kung natuwa kayo sa video ko, no, please like, share, and subscribe to my channel. At pakiclick na rin ng notification bell para lagi kayo updated sa aking mga susunod na videos.